Kay Samuel. Ah. Wait lang. No. Do not gulo-gulo my things, ha. Samuel, ah. Hmm. Aha, ten days na lang, Papa. Oh, Merry Christmas na sa Pilipinas. Hindi, hindi ba nakakapagod ang Pasko? Bakit napapagod sa Pasko? Ah, pakinggan natin to si Father. Bakit yun? Oh, pagod ka sa kakaluto, pagod ka sa kakainom, pagod ka sa kakakain, puyat ka pa. Siyempre, pagod ka sa Pasko. Ay nako. I-check-in natin yung ano, headset. Para mayroong ano, walang hangin. Okay. Play na natin. Mabuting balita na yung Miyerkules. Mm-hmm.
Baby, no.
Ay, pwede palang bunyi. Tanggalin natin.
Andiyan na, mommy. Na again? Huwag na, mama!
Ingay nila.
Mapayapang araw ng Biyernes, mga gigiliw kong kapatid kay, kay Kristo. Ikalabing anim ngayon ng Disyembre, pinasisimulan natin ang nakagawiang Misa de Gallo o ang siyam na araw na paghahanda sa kapanganakan ng ating tagapagligtas.
Biyernes ngayon.
Hari nawang Mapanibago sa ating puso ang galak at pag-asa na darating ang tagapagligtas upang hanguin tayo sa kadilimang ating pinagdadaanan. Ako po si Sister Ami Paglinawan ng Daughters of Saint Paul na nag-aanyayang ihanda na natin ating sarili sa pakikinig sa mabuting balita ngayon.
Nagsugo rin kayo kay Juan at binigyang patotoo niya ang katotohanan. Ipinaaalala ko ito dahil sa inyo para maligtas kayo. Ngunit hindi ko hangad ang patotoong mula sa tao. Isa nga siyang ilaw na may sindi at nagniningning. At ginusto niyong magalak pansamantala sa kanyang liwanag. May patotoo naman ako na higit pa kaysa kay Juan. Ang mga gawang ibinigay sa akin ng Ama upang tuparin ko ang mga iyon. Ang mga gawang ginagawa ko ay nagpapatotoo na sinugo ako ng Ama.
Hindi ba nakakapagod ang Pasko? Siguro sigaw agad ng mga bata, hindi! Actually, hindi nga lang yung mga bata eh. Pero siguro halos lahat ng Pilipino ang hindi sasang-ayon sa sentimientong iyon. Mga Pinoy pa ba? Wala atang bansa na mas in love sa Kapaskuhan kesa sa atin. Pero marami man tayong dahilan para magalak, ma-excite at matakam sa Kapaskuhan, kailangan din nating tumigil, manahimik at tanungin ang ating mga sarili. Para saan ba ang lahat ng ito? Mahirap kasi yung inuulit-ulit natin ang pagdiriwang, todo bigay at effort na effort tayo sa mga pampaskong ganap. Pero hindi malinaw kung ano ang patutunguhan o ano ang dapat maging dulot nito para sa atin.
Si Father.
Ganitong ganito siguro ang nararamdaman ni Jesus sa ating ebanghelyo ngayong araw. Kausap na naman niya ang mga lider ng mga Hudyo na tila ayaw maniwala sa kanya at sa kanyang mabuting balita. Tugon ni Jesus sa kanila, nariyan una ang testimonya ng mga propeta at isa sa kanila ay inyong nakilala at nadinig, si Juan Bautista. Si Juan ay matuturing nating tunay na liwanag na gumagabay tungo sa katotohanan dahil siya ay naging tapat sa tawag at mensahe ng Diyos na ipinadaan para sa kanya. At ako, si Jesus, ang pinatutungkulan ng lahat ng mga propetang ito. Idagdag niyo pa riyan, ikalawa, ang testimonya ng aking mga gawa at milagro.
Sa puso at isip na bukas at mapagkumbaba, ang lahat ng ito ay malinaw na tanda at totoo tungkol sa kung sino ako at sino ang nagsugo sa akin. Pero mga kapatid, alam naman natin ang ending ng kwentong ito, hindi ba? Ilang beses nagsalita, gumawa, nagpatotoo si Jesus, pero iilan lang ang naging handa para maniwala at sundan siya. Mga kapatid, ngayong unang araw ng simbang gabi, sana tayo ay makinig hindi lang sa mga caroling at Christmas wish, kundi sa salita ng Diyos.
Oo nga pala. Ano?
Sana tayo ay matuwa at magdiwang, hindi lang dahil sa mga regalo at handaan, kundi dahil sa mga gawa at biyaya ng Diyos sa buhay natin at sa buhay ng ating kapwa. Dahil sa pagninilay sa salita at gawa ng Diyos lamang natin madarama ang, ang tunay na diwa ng lahat ng ito. Ang regalo ay si Jesus. Ang dala niya ay kaligtasan at kabuluhan sa ating buhay. Magsaya tayo, magkantahan, magkainan at magdiwang. Dahil kay Jesus, para kay Jesus.
Mga kapanalig, support Paulines Online Ministry. Subscribe, like, and follow us on Facebook, Instagram, Twitter, YouTube, TikTok, Spotify, Google, and Apple Podcasts. Ngayong Adbyento, lagi nating alalahanin, halina't magdiwang kahit may lungkot at kahirapan. Salita ng Panginoon ating lunas at kaligtasan. Maraming salamat po at pagpalain tayo ng ating Panginoong Hesus, ang daan, ang katotohanan at ang buhay. Diyos Ama, habang hinihintay namin ang pagdating ng iyong anak na si Jesus, bigyan mo po kami ng kapayapaan na magpapatibay sa amin sa kabila ng mga walang katiyakan at paghihirap ng, ng buhay. Amen.
Amen. Tapos na. Bye-bye.